Hello, hello mga Bebe Loves! Kung nakikita nyo na dito ko ngayon sa Fishballan, sa tapat ng Joggers, ano, maghahanap ako ng mga bata, no, ililibre namin sila ng fish balls pag may nakita ko mga bata, no. Ayan, hinihintay ko lang yung pinsan ko na si Chanel Dina Real, no, kasi malilibre din siya ng fish balls. Ayan, medyo umaambon na mga Bebe Loves, may sakit ako pero go lang. Ayan, so kasama ko si Rafi Lastico na. Siya ngayon ang aking cameraman. Ayan, thank you. Yung purpose ko po dito ay matatangkilik pa natin yung negosyo ni ate. At the same time, makakapagbigay tayo ng kasiyahan doon sa mga bata. Nililibre natin ng fish balls. Ayan. Ang tagal ni Ate Dindin, ni Chanel Dina Real, ang tagal. Oo, akala ko ba American time, pero hanggang ngayon wala pa siya. Anong oras na? Ayan. So, hintayin lang natin mga Bebe Loves and gora na tayo. Nandito na yung pinsan ko. Ayan. Akala ko ba American time?
America, wala akong sasakyan.
You're late.
Hinintay ko. Of course, it's not American time. Wala akong sasakyan.
Di ba, kasi Pilipinas naman to.
Ana.
Ayan, naghihintay na yung mga...
O, movie star na ako.
Yes, eto nga pala si mga Bebe Love. Ayan, kung nakita niyo yung una kong vlog, si Rafi, member din siya ng Summer Vloggers.
Sino to?
Oh, yes.
Nice to meet you po.
Member siya ng Summer Vloggers.
Oh.
So, ngayon, cameraman ko muna. No, hiniram ko muna. Yan, estudyante yan.
Oh, okay.
Pati ka muna sa mga, ano, viewers ko.
Oh, kanino ko babati?
Sa kanila.
Oh, okay. Hi, everyone. I just want to say hello and come and join us sa ano, Joggers. Joggers sabi.
Yeah, dito sa tapat ng Jagger, sa may fishballan. Ayan.
Okay, yeah. Kain tayo ng fishball.
Oo. Malilibre po kami ngayon ng fishball sa mga bata.
Okay.
Ayun, mga bata, o naghihintay na.
Oh, naghihintay na.
Come here. Tara, tara.
Oh, okay.
Ayan, mga bata, tara.
Ay, ang mga batang ililibre na.
Oy, dahan-dahan lang sa pagtawid ha.
Uy, dahan-dahan, baka mahulog.
Baka ano. Ayan. So, dito tayo.
Okay.
Alam mo ba na follower ko din siya?
Hain man ang fish.
Yung nagtitinda. Alam mo, maganda dito, ate. Nagtangkilik pa tayo sa kanyang small business. At syempre, magbibigay tayo ng kasiyahan din sa mga bata na ililibre natin ng fish balls.
Makapapakain tayo. Yeah.
Ayan na sila!
Ay, may ano ko eh.
Come here, come here. Hindi niya alam mga bibilas kung ano ang fishball. Ito yung fishball. Ayan. Ayan, cheese sticks. I don't know kung ano pa.
Dynamite.
Anong pangalan nito?
Kikiam.
Kikiam and
Isaw.
buchi. Isaw. At ito.
Pugo, quick quick.
Yeah, oo, kwek-kwek. Ayan. So, mga Bebe Loves, nandito na yung mga bata. So, magla-line, di ba ate? Magla-line? Okay. So, tusok kayo ng fish balls. Ayan. Ayan.
Five. Sino pa?
Anong ibabasura mo?
Five. Sino pa?
Oh. Ay, ay, bigay mo sa kanya.
6.
Ayan. Asan na yung iba? 8.
Lima na po.
Ayan.
Yan, Susan. May binigyan ka sa
Ah, yes. Oo, oo, oo. Thank you, ha. Nanonood pala siya ng ano, vlog ko. Thank you.
Ito.
Ayan. Ayan si ano, si Chanel Dina Real. Isang ano din, charity vlogger, no?
Charity vlogger lang ako.
Bali, dalawa kami ngayon na manglilibre sa inyo, ha? Hindi lang ako. Kaya, magta-thank you.
We, Ikaw lang.
O sige, ako na nga.
<laughs>
Oo. Ayan. Mamaya sabay-sabay tayo
Kinakawayan ko sila kanina pa, pero ayaw nila. Ayaw. Iya sila pag ano, binata.
Maharang, adi.
Adi, te, naghatag ako sa.
Oh, bali nine na siya.
Oh. Ayan. So, wala na? Wala na iba?
Sana ko na.
You're welcome.
Napulo na di.
Si Ate Dindin, hindi siya kumakain ng fishball.
Sorry.
Oo. Alam mo, ate, sinusuportahan lang natin yung mga local business, ano? Oo.
Alam ko, pero hindi pa ako nakakain.
Oo. Oo, never pa daw siya nakakain ng fishball. Ayan. Kasi nga, Amerikano na ito, mga
Diri gad, ikaw man, diri gad, kaya na.
Oo. Ayan.
Napulo.
Nahiya yung iba kasi mga binata na, hindi na daw sila mga bata. Oo.
Sugad, sugad sini dinhi palagi, madami.
Yes, oo.
Maraming tao.
Every afternoon, every day.
Oo.
Ganito sila dito. So depende yung kung sino yung bibilan mo. Pero lahat naman masasarap yung
Ma'am, pwede ko na juice daw?
Sige, juice.
Oh, juice.
May panulak ang
Napolo kanina.
Sige. Sino yung mga bago? Ano daw yung iba?
Paano ang pagbenta niyan? Paano? Kasi binigyan sila ng baso.
Oo.
Thank you.
Thank you.
Thank you.
Thank you po.
Thank you.
Ayun, thank you daw. Ayan, yung mga bago, doon na lang, no, para mabilhan din si Kuya. Tatanong daw siya doon. Nakikichismis si ate.
Lahat naman ng mga tinda dito ng mga fishballs masasarap, ano? Nataon lang na dito tayo kanina. Ayan. So, ayun, happy ba kayo, mga baby boys?
Yes.
Oh, sige. At least nakapagmerienda na kayo, no? Oo, nabusog ba kayo?
Opo.
Oh, okay. So, yung iba mga bebe love, yung iba mga bebe loves nahihiya lumapit, no? Sige, okay na ba? Ba't sila ayaw?
Ako talaga.
Oo.
Lalaro.
Naglalaro, ayan. So, diyan kayo, naglalaro kayo doon? Naglalaro doon kayo? Sige. Ano, balik na kayo doon sa paglalaro niyo, ha? Okay. So, ayan.
Papa, libre, libre. Merienda. No. Juice, juice. No.
<laughs> Ayan, di ba?
Para makuan.
Kasi ano ba, para wala yung, ayan, mga Bebe Loves, at least pinagpawisan ako kasi kanina talaga masama yung pakiramdam ko, no? Pero at least ngayon pinagpawisan na tayo, kaya medyo okay-okay na yung pakiramdam natin. You're welcome. Sige na, oh, kuha ka. Oh, you're welcome. Ito talaga, sabi niya, yung binablog niya daw walang kwenta-kwenta. Ano walang
No, that's not what I mean. Hindi yan ang ibig kong sabihin, mga peeps. Ang ibig kong sabihin, yung kung ano lang naisip ko sa utak ko, yan ang iba-vlog ko. Saka hindi walang take two, take three, take one ang pag-video ko isang <laughs> beses.
Oo.
Kaya minsan na bulol-bulol na akong salita.
Pero wag mong sasabihin na walang kabuluhan kasi yung ginagawa mong charity is makabuluhan yun. Kasi nakakatulong ka sa kapwa natin. Di ba?
Yes.
And God will bless you for that.
Yeah, kahit papaano, nahatag ko lang.
Yes,
Free, kuya.
Sige, kay para mabusog. <laughs> Ayan, mga Bebe Loves, nakapagpasaya na naman tayo. Hanggang dito na lang, mga Bebe Loves. Thanks for watching. Thank you, Rafi Lastico, sa pagiging cameraman ko. Ayan, thank you.